Guys, good morning. Punta tayo guys sa grocery kasi malamig. Bili tayo ng kape. Ah, alas singko ng umaga. So medyo hindi pa tayo antok kasi naghintay pa tayo ng ah, siguro mga ten minutes na duty. Kasi yung ating uh, employer uh, baka maya magising. So sa caregiver kasi anytime pwede tayo. So wala tayong magawa. So magano tayo guys, punta tayo sa grocery para hindi tayo maantok. Araw natin ngayon ano, uh, malamig na araw at saka maaliwalas na umaga. So yung ating dadaanan nito ay walang traffic. Tapos walang masyadong sasakyan na parking. Kasi kung minsan dito puno dito ng ano, naga-parking. So ngayon wala. So punta tayo doon guys sa may grocery doon banda sa ano. Ito pala yung area na ano ko guys, uh, house. Nagbili pala tayo guys ng tinapay ito. At saka soft drink. Tinapay. So ang liwanag ng ating daanan guys kasi puro ilaw. Tapos uh, walang masyadong tao. So medyo maganda yung ating pag-uwi. Kasi <laughs> nag-iisa lang talaga tayo dito na dumadaan pauwi. Hindi ko na nakita yung aking kaibigang pusa dito. Saan kaya siya? May dala na akong pagkain, wala siya. Baka natutulog na siguro yung ano ko, kaibigang pusa. Kasi dito kung minsan yung pag dumadaan ako dito, mayroon ditong ano, pusa na palaging sumusunod sa akin. Palagi siyang sumusunod dito. Maliwanag na maliwanag yung ating daanan guys. Oh, maliwanag. Yung kapitbahay natin sobrang maliwanag din. Ang ganda ng sasakyan guys, oh. Yan.
So ang lapit lang natin guys doon sa highway. Kung ano yung kailangan natin, pwede agad natin mabili. Kasi ito lang kalayo yung highway. Yan. Tapos dito lang yung bahay natin. So malapit lang siya. Kasi kung doon kami sa Abha, medyo malayo doon. Sa ating staff house. Bye bye guys. Hanggang bukas naman ah.